Guys, nandito ako sa work ko, sa out, sa labas ng trabaho. Magmamasyal-masyal muna at bibili ng pagkain. Nagugutom ako. Ayan, oh. Pero doon kami sa loob. Ayan, mga palaruan. Wow, ang ganda. Ayan, oh. Ang ganda, parang ano ba to? Ang ganda. May mga damit, may mga paninda ring damit dito. Ang daming paninda. Ayan, oh, may mga pakainan. Ang ganda dito, parang piyesta rin. May mga damit din. Ayun. May swimming pool. Pero dito muna may pakalaruan doon. Ayan, guys. May mga kainan. Ayan, oh, mamaya disco na yan. Disco. Ayan, bibili muna ako ng french fries makakain. Ayan, oh, may kwan. Kung lahat-lahat na. Parang peryahan. Ayan, parang peryahan talaga dito, oh. Hindi lang sa Pilipinas ang may peryahan. Oh, dito rin. Peryahan tayo. <laughs> Parang peryahan talaga dito. Oh, ayan, oh. Ah, sige, aglibot ka. Oh, sige, maglibot daw siya. Ayan, oh.